Pogigoat. Dong. Tara, ano yan? Mamimitas tayo ng ongali. Tara. Dong. Ito po yung puno ng ongali, guys. Ito. Ayan. May bunga sa itaas. Yun, di pa po hinog. Sana may makita tayong hinog dyan sa itaas.
Dito po ay inakyat ko na po ang puno ng ongali para humanap ng hinog na bunga. At ayan po, may napitas na po ako na hinog, isang kumpol. At naghahanap pa po ako ng iba para po marami-rami po ang ating makukuha. At sa wakas, may napitas po tayo na apat na kumpol na hinog.
Ito po yung ongali, guys, na aking napitas. Kakainin namin ni Pogigoat kung kakain ba siya nito. Ito ang laman niya, guys. Daming buto-buto. Dong.
At sinubukan kong subuan si Pogigoat pero ayaw niya. Dahon lang yung kinakain niya. Ayaw niya ng bunga.
Ang lasa po nito guys ay may kunting tamis at saka may kunting asim. Yun lang po ang lasa dito. Pero ano daw to, gamot daw to sa mga sakit-sakit. Sakit-sakit ng mga katawan. Itong Ongali. Parang ano lang siya, kakao. Yan oh. Parang kakao lang. Kunti lang din ang makakain mo dito.
Pagkatapos kong kumain ng Ongali ay naghanap kami ng panggatong.
Dito guys ay pauwi na kami. Kung nais nyo pong sumama, samahan nyo po kami kahit ang susunod na video ay medyo nakakaduling kasi yung kamera o yung cellphone na ating ginagamit ay wala pong GoPro. Pero hayaan nyo guys, baka po tutulungan tayo ni Pogigoat na makabili ng GoPro camera. At saka baka din may mag-sponsor sa atin ng GoPro camera. Pero sigurado akong wala kasi mahal po yung GoPro camera. Nasa 20K pababa. Kaya mahirap po tayo magkaroon ng GoPro camera. Lalo na na wala pa tayong kita dito sa ating pagbablog. Kasi may ads tayo pero kadalasan ini-skip po yung sa mga manonood. Kaya di po tayo kumita. Mahirap po kasi dito sa probinsya, dito sa bundok. Magkakapira ka po dito, antay ka pa ng mga 3 buwan kung mga gulay ang itinanim mo. Aantay ka ng 3 buwan bago ka magkapera. Kung sa saging naman, siguro mga Isa't kalahating taon bago ka magkapera sa saging. Mag-aantay ka pa ng isa't kalahating taon o 2 taon bago ka magkapera. Kaya mahirap talaga. Pero hayaan nyo guys, sana tutulungan tayo ni Pogigoat na makakabili tayo ng GoPro camera para po hindi na po tayo maduduling sa kakasunod sa kapapanood ng vlog ni Pogigoat. <laughs> Yan po. Medyo malayo-layo pa po kami sa aming bahay, mga 5 minutes pa bago kami makarating. Kung nais nyo pa kaming sundan, tara guys, samahan nyo kami hanggang sa makarating po kami. At salamat po guys sa palagi ninyong pagsuporta sa aming vlog ni Pogigoat. Maraming maraming salamat po.
Asa na ko ng kandi?
Hala.
Ano doy, nakoy hubag sa mata.
Buang nga laki. Unsa na nitapos iyang kamot?